Aries, ang masuswerteng kulay mo ay color red at color silver, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong araw. Ang mga numerong number ten, number twenty-two, at number thirty-seven ay nagbibigay ng positibong enerhiya at swerte. Huwag kalimutan na ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagdadala ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang simbolo ng karagdagang proteksyon at inspirasyon sa bawat desisyon mo. Taurus, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga bagay na may kulay color green at color red. Ang mga numerong number eleven, number thirty-six, at number twenty ay magdadala ng kasaganaan at positibong enerhiya. Tandaan din na ang Aries ay ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, na mag-aakay sa iyo patungo sa tagumpay. Gemini, ngayong araw, ang mga masuswerteng kulay mo ay color pink at color blue, na magdadala ng liwanag at kasiglahan. Ang mga numerong number fourteen, number nine, at number forty ay maghahatid ng swerte at bagong oportunidad. Tandaan, Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na may gabay mula sa mga bituin, nagdadala ng inspirasyon at direksyon. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay magbibigay lakas sa iyong mga desisyon. Cancer, ang mga masuswerteng kulay mo ay color pink at color yellow, nagbibigay ng balanseng enerhiya at kasiglahan sa iyong buhay. Ang mga numerong number seventeen, number ten, at number thirty-two ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano at hakbang. Huwag kalimutan, Gemini ang kaibigang zodiac sign mo, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, isang mahalagang lakas na magpapalakas sa iyong kalooban. Leo, ang mga masuswerteng kulay mo ay color green at color gold, sumasagisag ng tapang at kasaganaan. Ang mga numerong number twenty-seven, number forty-six, at number nine ay magdadala ng positibong enerhiya at tagumpay. Huwag kalimutan, Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, isang dagdag na inspirasyon at pag-asa sa bawat hakbang mo.
Virgo, upang mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color white, ang mga numerong number sixteen, number three, at number forty ay magdadala ng positibong enerhiya at oportunidad. Tandaan, Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, nagdadala ng inspirasyon sa iyong mga desisyon at hakbang. Libra, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color green, na magdadala ng kapayapaan at kasiglahan. Ang mga numerong number fifteen, number twenty-seven, at number thirty ay maghahatid ng positibong enerhiya sa iyong mga desisyon. Tandaan, Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran mula sa mga bituin upang gabayan ka sa bawat hamon. Scorpio, upang mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color silver at color green, ang mga numerong number sixteen, number twenty-five, at number twenty ay magdadala ng positibong enerhiya at oportunidad. Huwag kalimutan, Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran mula sa mga bituin, nagdadala ng inspirasyon at lakas sa iyong mga desisyon. Sagittarius, para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na pink at color yellow, at isaalang-alang ang mga numerong number thirty-six, number five, at number nineteen na magdadala ng swerte. Ang Gemini, ang iyong kaibigang zodiac sign, ay magbibigay ng gabay mula sa mga bituin, isang mahalagang gabay na magbibigay linaw sa iyong direksyon. Capricorn, tandaan ang mga masuswerteng kulay mo ay color blue at color green, at ang mga numerong number twenty-one, number thirty-seven, at number two ay magdadala ng kasaganaan. Ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, at kasama ng mga maningning na bituin, ay magbibigay ng gabay at inspirasyon sa iyong mga desisyon. Aquarius, ang mga masuswerteng kulay mo ay color green at color yellow, na magbibigay ng lakas at kasaganaan. Ang mga numerong number nineteen, number twenty-four, at number eight ay magdadala ng positibong enerhiya at swerte. Huwag kalimutan, Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, magdadala ng inspirasyon at tapang sa iyong mga hakbang.
Pisces, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color pink at color yellow, na magdadala ng positibong enerhiya. Ang mga numerong number twelve, number twenty-three, at number seventeen ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Tandaan, Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magpapalinaw sa iyong landas.